Noong unang panahon, sa kaharian ng Berbanya, nabuhay ang isang mahiwagang ibon na tinatawag na Ibong Adarna. Ang ibon ay kilala sa kanyang maganda at makapangyarihang tinig na may kakayahang magpagaling ng anumang karamdaman. Ngunit, kung kantahin niya ang kanyang ikapitong awit, ang sino mang makarinig nito ay agad na mahuhulog sa malalim na pagtulog. Isang araw, matutunghayan ko rin ang ibong ito na nagtataglay ng di mabilang na himala. Ngunit, sino sa aking mga anak ang magtatagumpay na makita siya? Sabi ni Haring Fernando. Isang araw, si Haring Fernando ay bigla na lamang nanghina at hindi na makabangon mula sa kanyang higaan. Ang kanyang tatlong anak na sina Don Pedro, Don Diego, at Don Juan ay nagtipon-tipon sa tabi ng kanyang higaan, nag-aalala sa kalagayan ng kanilang ama. Ama, magpagaling po kayo. Gagawin ko ang lahat para lang kayo ay bumangon muli, sabi ng panganay na si Don Pedro. Mga anak ko, nararamdaman ko na ang aking oras ay malapit na. Ngunit may natitirang pag-asa, ang awit ng Ibong Adarna. Tugon ng hari. Kami ay maglalakbay, Ama. Hahanapin namin ang Ibong Adarna upang kayo ay magamot, sambit naman ni Don Diego. Natatakot ako pero gagawin ko para sa iyo, Ama. Nanginginig na sagot ng bunsong si Don Juan. Si Don Pedro, ang panganay, ang unang naglakbay. Sa kanyang paglalakbay, nadaanan niya ang maraming panganib, mga matatarik na bundok, masukal na kagubatan, at mga mabangis na hayop. Ngunit hindi siya nagpatinag. Hindi ako susuko. Kailangan kong makita ang Ibong Adarna para sa aking ama, sigaw ni Don Pedro. Nang malapit na sa kanyang destinasyon, nadaanan niya ang isang kuweba. Isang matandang lalaki ang nakatira roon. Apo, pahingi naman ako ng maiinom, pagmamakaawa ng matanda. Nako, kailangan ko ang tubig para sa aking paglalakbay. Diyan ka na, sagot ni Don Pedro. Ngunit nang siya ay dumating sa puno ng Piedras Platas, kung saan nakatira ang ibon, siya ay tinangay ng antok matapos kantahan ng ibon ng kanyang ikapitong awit. Hindi siya nagtagumpay. Sunod na sumubok si Don Diego. Sa kanyang paglalakbay, natutunan niya ang mga pagkakamali ng kanyang kapatid. Nadaanan niya rin ang maraming panganib, mga matatarik na bundok, masukal na kagubatan, at mga mabangis na hayop. Ngunit hindi siya nagpatinag. Nadaanan niya ang kuweba kung nasaan ang matanda. Apo, maari mo ba akong bigyan ng konting makakain? Nanghihinang sambit ng matanda. Nako, kailangan ko to sa aking paglalakbay. Diyan ka na, tugon ni Don Diego. Sa kabila ng kanyang pagiging maingat, siya rin ay nagapi ng antok sa ilalim ng mahiwagang puno.
Hindi ko hahayaang matulad ako kay Don Pedro, ngunit ang aking mga mata tila di na kayang magpatuloy. Bulong niya sa sarili. Sa kabila ng kanyang pagpupunyagi, siya rin ay nakatulog matapos marinig ang ikapitong awit ng Ibong Adarna. Si Don Juan, ang bunsong anak, ay naglakbay na puno ng pag-asa, subalit may takot. Nadaanan niya ang maraming panganib, mga matatarik na bundok, masukal na kagubatan, at mga mabangis na hayop. Ngunit hindi siya nagpatinag. Nang madaanan niya ang kuweba, nagpasya siyang magpahinga saglit. Lumapit ang matanda at nagsabi, "Apo, maaari mo ba akong mabigyan ng kahit kaunti?" Nang makita niya ang pagkain at inumin ni Don Juan. Dahil sa natural na kabaitan ni Don Juan, niyaya niya ang matanda. "Nako, halika po kayo at ating pagsaluhan ang aking dala. Sa labis kong takot sa aking pupuntahan, ngayon pa lang po ako kakain." Masayang sagot ni Don Juan. "Don Juan, alam kong ikaw ay mabuting tao. Nasa iyo ang tagumpay. Heto, inumin mo ang gamot na ito upang hindi ka makatulog sa ilalim ng puno ng Piedras Platas. Sugatan mo ang iyong palad bago pa man kantahan ng Ibong Adarna upang manatili kang gising." Sambit ng matanda na isa palang ermitanyo. Ang ikapitong awit ng Ibong Adarna ay ang pinakamasidhi at makapangyarihan. Kapag natapos niya ang ikapitong awit, magkakaroon ka ng pagkakataon na siya'y hulihin. Ngunit mag-ingat ka, sapagkat kapag hindi ka nagtagumpay at nakatulog ka, hindi ka na muling magigising pa. Kaya mahalaga ang sugatan ng iyong palad upang ang kirot nito ay magpanatiling gising sa iyo. "Maraming salamat po, Ermitanyo. Sa inyong tulong matutulungan ko ang aking ama." Masayang tugon ni Don Juan. Sa kanyang pagdating sa puno ng Piedras Platas, sinunod ni Don Juan ang payo ng ermitanyo. Sugatan niya ang kanyang palad upang manatiling gising habang kinakanta ng Ibong Adarna ang kanyang mga awit. Sa kanyang katapangan, nahuli niya ang Ibong Adarna at dinala ito pabalik sa Berbanya kasama ang mga kapatid matapos magising ng mga ito. "Sa wakas, matagumpay kong mahuli ang Ibong Adarna. Uuwi na ako para pagalingin ang aking ama." Masayang sigaw ni Don Juan. Pagdating sa palasyo, inawit ng Ibong Adarna ang kanyang mga himig. Unti-unting gumaling si Haring Fernando sa kanyang karamdaman. Nagalak ang buong kaharian at si Don Juan ay itinanghal bilang isang bayani. "Anak ko, Don Juan, walang kapantay ang iyong kabutihan at tapang. Salamat at ako ay muli mong binuhay," sabi ng ama. "Ang mahalaga, ama, ay kayo ay magaling na. Ito po ay para sa inyo," sabi naman ni Don Juan.
Ang kwento ng Ibong Adarna ay nagpapakita na sa kabila ng mga hamon at takot, ang pagiging mabuti at tapat sa sarili ay magdadala sa atin sa tagumpay. Sa bawat pagsubok, ang kabutihan ng puso ang siyang magbibigay lakas upang malampasan ang lahat.